Hello mga kagusok, mayong gabi na pod sa inyong mga followers na ako, no? Mayong gabi sa inyo tron ko. Grabe ani ako sa market ko man sa Boulevard, mga kagusok. Nay nakita nako, kagusok, na nukos, grabe kalabas, mga kagusok, no? Presko pa gajud. Presko pa sa uyab, mga kagusok. Charot. Yan, mga kagusok, lantawang nukos ka, mga kagusok. Yan. Karon, no, ko ba, mga kagusok, nakita nato, no. Pakita na ako ang color sa nukos. Kaya nukos sama sa uyab ba, mura relasyon kung imo uyab na maglubad-lubad, way ayo na, mga kagusok. Eh nukos na ako nakita ka, mga kagusok, presko pa gajud sama sa ikaw ba ka na in love ba? Char! Na in love ba ito sa karelasyon na nga nakakolor ang sa kasing-kasing. Grabe ka puti ka mga kagusok, no. Yan, mo dyan na po mga relasyon na mga puti. Yan, extra na yung mga kagusok ko, extra pa na ah. Yan, mga kagusok ko. Pinakurat ra na ako napakaluto, mga kagusok ko. Yan, kalami gajud mga adobo kayo, mga kagusok. Pag human subo-subo sa imo nukos, patja daw, mga kagusok. Diya kay pagkaon mo sa nukos kay kaumok. Yan, mga kagusok, mo yung final, mga kagusok, na oh. Taga ako na tag-slice ang nukos sa uyo, mga kagusok. Yan. Oh. Imo gid na inayon pag slice kay mo. Kung imo na biglaon kang ata, mga kagusok, malagpot na sa mo sinina, mga kagusok. Lisod na tangtangon na ata sa nukos, mga kagusok. Kuha pa na ngit-ngit pa sa kitran na, mga kagusok, no. Yan, mga kagusok, no, napait ko tunga sa kilo. Kana, mga kagusok, nakita ninyo, no. Grabe ka presko sa nukos, mga kagusok, yan. Oh, slice na ako kaupat, mga kagusok, kay kami ra mga ondre sa ako mga big wish lagi na ako, mga kagusok, kay ulilang ama man ina lagi ta inatay mga jud ta, mga kagusok. Mao na ato timanon nato mga anak, mga kagusok, balay mahimo nako basta ko mga anak mabusog, okay na ko, happy na ko, mga kagusok. Yan, bala di ko makaon, mga kagusok. Grabe ko, kagusok, kung kamoy magpaluto sa ako adobong nukos, mga kagusok, manilap gadon jo ang napuyo kakingking sa inyo kamot apil sa inyong tail, mga lapalapa inyong laplapan kay grabe ko maluto ng nukos basta adobo, panggarbo gud na ko, mga kagusok. Kinilaw, paksiw, adobo kana, mga kagusok, pang mga gadod, no, mga kagusok, no. Yan, mga kagusok ko, nagtilaw-tilaw sila kambal, mga kagusok, sa nukos na ako pagluto na adobo. Grabe gajud kalami. Yan, no, tanawa ang sa kambal, oh, pakyut-kyut pa, tanawa. Tanawa kapiling kita bata ni. Oh, ya, oh, nganga, nganga, oh, di ba nganga, may lasa bal, may lasa. Oh, may lasa lay, waya, nakatawa ra sila ka mura nang alo-alo sa bata ini. Para sila sa duha, mga kagusok, to ako wayong, mga kagusok, naka ang ngipon, no, naka ata-ata na, mga kagusok, no. Wow, kalami maglaway ra mga kagusok, no. Ya, pasok pa sa kanon yan.